Magandang magandang araw sa inyo mga idol. Okay, kumusta po kayo dyan ano? Uh, welcome back dito sa channel. Oh, uh, pasensya na kayo mga idol, uh, medyo natagalan tayo makapag-upload ulit ng mga videos ano. Uh, siguro mga five months uh, bago tayo makapag-upload ulit kasi nagkaroon talaga ng technical error itong ating account. Saka nagpatulong na ako kasi hindi talaga makapag-upload. So ngayon okay na, uh, makapag-upload na ulit tayo. So mamaya Uh, mag-upload, mag-post na ako ng, mag-upload tayo ng video tungkol dito sa update sa ating manukan, sa ating babuyan, sa, sa ating biogas kasi marami na talagang, maraming nagtatanong or maraming may gustong malaman na hindi pa natin nasagot. Kaya sasagutin natin yan mga idol, yung mga katanungan nyo para makatulong naman sa inyo, no? So, about, lalo na dito tungkol sa ating biogas. Okay? Uh, kat may gusto pa kayong itanong uh, tungkol dito sa ating manukan, babuyan, uh, sa biogas natin, uh, comment nyo lang dyan mga idol kasi sa abot natin makakaya, sasagutin natin dyan. Lalo na sa mga nag-P M sa atin, ano? Uh, yung iba nasagutan natin, yung iba hindi pa. So, abangan nyo mga idol, uh, siguro mamaya upload tayo ng ano dito, update dito sa ating babuyan, ano? Kung ano na yung ano dito. So ngayon mga idol, mga maulan panahon dito sa amin. Kaya pero natutuwa na rin ako kasi pwede na tayo makapag-upload ulit na okay na yung ating account, ano. Pwede nang makapag-upload. So yan. Balik upload ulit tayo mga idol. Kaya abangan nyo yung mga magpo-post tayo ulit, yung mga upload natin ng mga videos. Pasensya na at medyo natagalan talaga. Okay, ayan lang muna mga idol. Uh, abangan nyo mamaya. Uh, mamaya bukas may mga i-upload tayo na mga videos dito sa ating channel, ano. Ayan, maraming salamat mga idol sa mga sa pagsuporta dito sa ating channel. Okay, God bless.